What's up mga kabanyuhay? Nako, ito na nga po, road to ten K subscriber <laughs> na po tayo na ten K subscriber.
Wow.
Nako, uh, maraming maraming salamat po sa, sa lahat ng mga tumangkilik po sa Sir Alo T V. At uh, bilang pasasalamat po sa inyo, sa araw po na tayo ay makaabot na sa ating ten K subscriber, no? Uh, tignan natin kung ilan po sa inyo ang uh, magko-comment sa video na ito at magsasubscribe. Ang gagawin ko po, magkakaroon po ako ng online raffle at lahat po ng makikita ko na magko-comment po dito na nag-subscribe na sa Sir Alo T V ay isasali natin sa raffle at magbibigay po tayo ng mga papremyo bilang pasasalamat. Um, malayo pa, pero sabi nga nila, malayo na. Kaya doon po sa mga nagsisimula pa lang na magkaroon ng uh, maraming subscriber o ma-monetize dito sa YouTube, ang kailangan lang natin gawin ay maniwala at magpatuloy, no? Maniwala kayo na kaya ninyo at kailangan nyo lang maging consistent. Dapat tuloy-tuloy sa paggawa ng video. Minsan akala natin walang manunood, walang magkakaroon ng interest, pero magugulat na lang tayo isang araw, ten K subscriber na rin tayo, no? Yung iba, milyon-milyon, yung iba, libo-libo. Pero sabi nga nila, life is not a race, no? Ang buhay ay hindi paunahan, no? Meron tayong kanya-kanyang pacing, no? Maaring sila sa simula, biglang sumabog agad, no? Biglang dumami yung kanilang subscriber. Pero sabi nga nila, darating din yung panahon mo, basta susubukan mo. Kasi kung hindi mo naman talaga susubukan, wala naman talagang mangyayari sa'yo. Gusto mong manalo sa loto, pero <laughs> ayaw mo namang tumaya. So anong ibig ko sabihin? So sa inyo po na mga naniniwala at sumusuporta sa Sir Alo T V, maraming maraming salamat. At kung meron kayong pangarap, wala kayong ibang gagawin kundi magpatuloy. Dahil walang sino mang nagtagumpay ang sumuko. Dahil ang totoo niyan, ang hindi sumusuko, siya ang nagtatagumpay. Maraming salamat po. Lagi po nating tatandaan. Dito po sa Sir Alo T V, ikaw ang panalo. Thank you po.